Please. Sino po? Obra sister, please. Okay, yan. Palakpakan ng malakas ang ating Panginoon. O yung iba po, maghanda po kayo ha. Maghanda po kayo dahil tatawag po tayo ng ilan. Okay po?
Mag- Good afternoon po sa inyo, Brother Mike, at sa inyong lahat.
Okay?
Tama, tama-tama po <laughs> yung ah, talk ni Brother Macario kanina.
Nasaan yung mga...
Kasi po, meron situation sa family ko na yung isang anak ko nasa Laguna, nangailangan ng financial. Ngayon po, since meron naman akong anak na nasa Singapore na isa siyang C E O, may pag-aari siya ng kanyang sariling company.
Wow.
Kaya ang anak ko po ay tumatawag muna sa akin.
Praise the Lord.
Kasi ang sabi ko sa mga anak ko, kung may problema kayo, biglang pangangailangan sa pera, ayokong tum- ayoko muna kayong lalapit sa ibang tao. Ang unang niyong gagawin, manalangin kayo sa Diyos. Nung pagkatapos niyang gawin nga po yun, tumawag sa akin. Pero ah, hindi ko naman nari- natanggap yung message niya. So tumawag siya sa kapatid niya na nasa Singapore. Ang sabi ng anak ko, nung nang, nagsabi siya sa kanyang ate, ang sagot ng anak ko, hindi kasi kayo marunong mag-budget. Kaya nagdamdam yung anak ko. Ang ginawa ko, nung malaman ko, kinausap ko yung pinakapanganay kong anak. Ang sabi ko sa kanila, sa kanya, ang kapatid nyo hindi lalapit kung hindi nangangailangan. Kaya siya lumapit, kailangan niya. Kaya siya humingi.
Ayan na.
Nagkataong hindi lang niya ako na-contact.
Ayun o, yun. Sharing.
Pero sabi ko, ang magkakapatid, kailangan
Kaya tinawag ako eh.
Kaya nga eh.
nagmamahalan at nagtutulungan.
Bago yun, hindi namin alam. Ito, three fifty to four twenty pala.
Wala dapat intindihin na dahil sa pera o dahil may problema.
Sharing na siya. Hindi. four twenty dapat pumasok si Michelle at
Once na humingi
Praise God. In
sa four thirty.
ng tulong ang kapatid ninyo, gawin nyo.
Jesus' name.
Kasi ako, bilang ate, ginawa ko po yan sa lahat kong mga kapatid. Nangailangan sila, walang dalawang isip, nagbibigay ako. Wala akong sinasabing masamang o masakit na salita. Ganyan po ang sinabi ko sa anak ko. Kaya pagkaraan na makakausap nila yung anak ko, malaman nila, yung anak ko mismo na nasa Singapore, luma- tumawag agad sa akin, pati yung panganay.
O, akma sa topic.
Ang sabi ko sa kanya, at humingi naman po ng pasensya. Ang sabi ko, bunso niyong kapatid yan, kayo ang dapat magtutulungan. Ang mga magkakapatid kailangan nagtutulungan at nagmamahalan.
Praise the Lord.
Kaya ang mga anak ko, Talagang nag-ano sila sa akin, Nay, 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 nang Nay. Pero ibig sabihin, pasensya, sorry, naintindihan nila. Kaya kung nagalit agad ako, nagsalita ako ng masama o masakit sa kanya, eh di hindi niya nalaman ang kanyang pagkakamali. Kaya ang lahat ng papuri pasalamat, binabalik ko sa Ya- kay Yahweh El Shaddai.
Praise God. Yan po ang karunungan galing sa Diyos sa pamamagitan ng gawain ni El Shaddai.
Praise God. Palakpakan po natin ng malakas ang ating Panginoon. At syempre ulitin po natin, uh, appropriate or akma sa mensaheng napakinggan yung ating ibabahagi.
Amen, amen.
At salamat po sa ating kapatid na nagbahagi kung paano po talaga namang siya'y ginamit ng Lord, kung paano magkaisa ang kanyang mga mahal sa buhay.
Amen. Amen, amen.
Okay po, muli, ang ating kapatid.
Mapagpalang hapon po mga kapatid. Ah, Sister Telma Bernal po ng San Pablo City. Ah, yung pong topic kanina ni Brother Angelo Macario, ah, napagdaanan ko po yan. Kasi nung panahon po na yung brother husband ko ay nagkaroon ng other, ah, ng ibang babae, kasama ko po yun sa office, magkakasama po kaming tatlo. Pero hindi po nangyari na ako po ay nag-iskandalo o nagsalita po ng kahit ano dahil ang inisip ko po ay ah, y- pag nagsalita ako laban sa kanya, kahihiyan po yun naming mag-asawa dahil kaming mag-asawa ay iisa. Kaya ang aking pong sarili ay napigilan ko, kinontrol ko po yun. Mahabang panahon po yun. Magkakasama po kami sa office, kami ng brother husband ko doon nagtatrabaho. Nandun po yung kanyang other woman. Pero sa biyaya po ng Panginoon, dahil nung panahong yon talaga pong ako'y nakila- nakakilala na sa Panginoon. Kaya ang lahat po ng bagay na yon ay natag- napagtagumpayan ko. To God be the glory.
God's in control.
Amen.
Amen.
Praise God. At syempre po sa mga magbabahagi, uh, ipagpakilala na rin po kayo.
Praise the Lord.
Ano ho? Uh, kung syempre sino po tayo, and then uh, kung taga saan po tayo, ha? Salamat po sa Panginoon. At meron pa bang magbabahagi po sa kung paano pinagpala po ng Panginoon, kung paano niya napigil ang kanyang sarili, <laughs> kung paano dati slanderer siya, ha? Ngayon po ay meron na siyang zooming mouth, no? Napakagaan na ang kanyang pangungusap at pagsasalita. Amen? Dati madali po siyang mag-erupt o magalit. Pero ngayon napipigil niya na yung kanyang sarili, lalo sa mga, ulitin ko po, bagay na walang kapararakang sinasabi. Ano po? Yan, kung paano natin mapigilan ang ating mga sarili. Kasi ang ganda po nung sinabi po kanina po ng ating speaker na si Brother Angelo na kumbaga uh, key to avoid being slanderer, yung isa po doon ay uh, be a sweetheart. Ano?
Amen.
Yan, yung be a sweetheart po is word of ender- endearment. Ah? Okay, yo, magpakilala ka, Sister, and kung taga saan, please. Thank you.
Ah, mapagpalang hapon, Yahweh El Shaddai, at ating punong lingkod, Yahweh, ah, Brother Mike. Ah, maraming salamat po sa Panginoon sa haba ng panahon na hindi po ako nakapagpatotoo. Ah, tungkol po sa... Ah, ako po pala si Lisa Quinto from Imus, Cavite. Ah, salamat po Panginoong Yahweh El Shaddai. Ayaw ko po sanang magpatotoo. Ah, tungkol po sa upuan. Ah, nawala po talaga ako sa huwiso na talagang yung aking bag pa palipat-lipat. Martes, Sabado, Martes, Sabado. Bali apat pong beses na palipat-lipat yung bag ko. One time, yung pinakahuli na, hindi na po ako makapigil. Nakapagsalita na po ako ng hindi po mabuti. At talagang sumigaw na po ako. Yun po yung ah, topic po kanina na talagang wala na po akong masabing hindi na mabuti, puro masama. Kaya yung bandang huli, sabi ko, Lord, pagpalain mo po ako. Kailangan mapagtagumpayan ko po ito. Salamat sa Panginoon kay sa aming kasamahan, Sister Virgie. Ah, huminahon ka, huminahon ka, sabi niya. Talagang umupo ako at pinaupo ako sa kabutihan ng Panginoon. Nakinig naman po ako at kinalma po ako ng banal na, o, na banal na Espiritu Santo. Kaya purihin ng Panginoon, kay buti-buti ng Panginoon. Kung wala po ang Panginoon sa akin, talagang aalis na po ako.
Amen.
Talagang hindi ako magsaserve. Pero purihin ng Panginoon, dakila at mapag, uh, mapagpatagumpay po siya sa ating lahat. Uh, to God be the highest glory. <laughs> Amen.
Amen.
Amen and amen. Uh, talaga naman kailangan po sa ganong sitwasyon, patuloy po nawa na makita sa atin ang pagiging anak ng Diyos. Napakahalaga po yan. Being a Christian, of course po, no? Maghari po ang unawa, pag-ibig, and being a broad-minded dapat na po, maging malawak ang pangunawa po natin. At isa po pang magpahayag sa kabutihan po ng Panginoon kung paano napigil ang sarili. Sister, please, magpakilala po tayo.
Pagpipigil sa sarili.
Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon po, Holy Spirit. Magandang hapon, Yahweh El Shaddai. Magandang hapon, Holy, ah, Jesus Christ. At magandang hapon, Father Mike. Ako po, Sister Fe Marquez ng San Dionisio, Parañaque City. Dito lang po.
Mga worker. Worker.
Okay, kanina po, nung naghanap ng mga sharers, ah, ako po yung nagtatanong pa sa Panginoon, ano bang, ano bang mai-share ko tungkol sa topic nating napakinggan kanina?
Mm-hmm.
So habang ako nagtatanong kay Lord, yun ang sinasabing, ang Holy Spirit talaga ay lagi tayong tinutugon sa ating mga katanungan.
Amen.
Anytime, anywhere, kapag tayo nagtatanong sa Kanya, humingi tayo ng uh, gabay, andun agad talaga ang revelation ng Holy Spirit. So, inireveal sa akin ng Holy Spirit yung about pagpipigil sa ating mga bibig para hindi makapagsalita. Asawa naman talaga ng Diyos. Ako po'y binigyan ng Panginoon talaga na kahit noon pa man, ako po'y lumaki na, ako yung, ano ba yun, inapi lang. Ibang, pag inapi, okay lang, ganun lang. Sa aming mga kapitbahay, yung aking mga kapitbahay, pa, pa, palibhasa nga, ganun nga ako. Meron ko isa talagang kapitbahay na for, sa loob ng four, uh, tw- uh, thirteen years, yung kanilang kanal, palibhasa yung bahay nila ay mataas na, yung amin medyo mababa pa. Hindi maganda yung drainage nila. Yung kanilang kanal ay talaga pong sa amin po talagang bahay mismo pumapasok. Talaga pong, siyempre pag kanal, hindi talaga maganda ang amoy. So, napakabuti ng Panginoon. Wala akong, hindi ako nagkaroon ng para bang magagalit sa kapitbahay ko. Pinuntahan ko siya. Sabi ko, ito, ganyan. Tingnan mo. Alam mo, yung tubig na yan nasa sala ko, yun yung galing sa kanal mo. Ganun lang sinabi ko. Ganun lang. Sabi niya, o sige, papaayos ko. O, twelve years or thirteen years ang uh, lumipas. Wala. So, tiniis ko yon. Tiniis ko lang. Yun lang. One time ko lang sa sinabihan. Eh, wala eh. Anong gagawin ko? Wala. Di okay lang. Tiniis ko lang, linisin. Pumasok ang dumi nila sa akin. Nilinis ko lang araw-araw. fourteen, thirteen years. After that thirteen years, pinagpala pa ko ng Panginoon. Mataas na po bahay ko. Thank you, Lord. Hindi na po pumapasok yung kanal, yung tubig kanal nila sa amin. Of, of course naman, yung aking kanal naman, inayos ko na magandang maganda para hindi ako makadisturbo ng aking kapitbahay. Another thing, kapitbahay pa rin. <laughs> Kasi sa mga kapitbahay, madalas talaga yung awayan. Kasi nga dahil sa maganyanan, mga, mga, ang tawag ito, mga boundaries, ganyan. Dumating din po sa, nung, nung, before that naman, yung aming isang kapitbahay naman, ang unang nag, uh, nagpatayo ng, nagpataas sa kanyang bahay. Tapos, sa kanyang pag-construct ng panibagong bahay, nasira po yung aking, aking bubong na, ano pa, pawid.
Tapos sabi ng mga bahay, bahay ko, oh, pumapayag ka, yung ano nila, pader nila, pumasok na sa bahay mo. Ang, ang sagot ko lang po, kasi yung mga kapitbahay ko bang ang ano, argabyado, eh, sila pa yung, para ba sila pa yung argabyado na yung aking bubong ay nasira, sinira nila kasi pumasok na sila sa loob ko. Sabi ko, okay lang. Gusto nila pumasok sa aming bahay, okay lang din. So ako po nagpupuri sa Panginoon dahil po, binigyan ako ng Panginoon ng ganong spirit na hindi ako yung, kung ako yung apin, okay lang.
Amen.
Sabi ko, okay lang, oh, puro okay lang. Kahit pumapasok na sa amin, okay pa rin. Lalagyan ako ng basura sa harapan ko, sako-sako, okay pa rin. Kaya Lord, salamat po, Panginoon, dahil ako'y, ako'y binigyan mo, Panginoon, ng okay lang lagi.
Amen.
Kaya thank you, Lord.
Amen. O yan, ang mga magandang halimbawa ng mga anak ni El Shaddai. Meron pong talagang uh, espiritong pagtitimpi. Ano po, nakikita sa kanya yung espiritu ni Yahweh El Shaddai.
Amen.
And brothers and sisters in Christ, this is just a sort of advice, especially po, pag ganito pong uh, workers enhancement natin, makinig na po tayo ng talk sa mga susunod kasi yung talk po na iyon is uli tatawag po ng magbabahagi para ano, doon sa napakinggan natin ay appropriate po yung ating pong uh, isi-share, ano, doon sa mag-share po sa mga susunod na mga Martes.
Amen. Amen.
Thank you po, and again, ito po ay a sort of advice. God bless us all. At muli, tatawagin po natin ang ating mga kapatid mula po sa El Shaddai Gospel Music Ministry.
Praise the Lord. <clears throat> Ang topic po noon is pagpipigil sa sarili. Ang ganda po ng uh, sharing ng mga kapatiran po natin kung paano po nila na i-apply. Yan po talaga. To God be the glory. Hallelujah. Salamat po sa ating Diyos na buhay sa pakikinig po natin ng salita ng Diyos dito po sa gawain niya, Yahweh El Shaddai. Nagkakaroon po tayo ng wisdom. Wisdom po ito kasi uh, yung wisdom po na pag, uh, pagpipigil po sa sarili. Instead na magbubunganga tayo sa mga taong uh, katulad po yung sister yung last sabi niya na yung basura ng kanyang kapitbahay, yung kanal ng kanyang kapitbahay, pumapasok na sa sala daw nila. Siguro kung hindi siya nag-El Shaddai, baka sinigaw-sigawan na po niya yung kanyang kapitbahay. Pero nandoon po yung kanyang pagtitimpi sa sarili. Kaya siya ay pinagpala ng ating Panginoon at ang kanyang bahay ay pinataas. So, kay buti-buti ng ating Panginoon. Ako naman yung sinabi ni Brother uh, Angelo, yung caring words. Yeah, caring words of wisdom. Simula po talaga nung kami ay nag-asawa na ng aking asawa, brother husband, anong nag, nag ano pa kami, nagko-courting pa.
Talag, uh, ibinigay na, idinesire na po ng Panginoon sa puso ko na hindi ko siya tatawagin yung pangalan niya. Yung, uh, like, uh, mahal o darling o babes, ganyan. Yun po ang udyok sa akin ng banal na espiritu na kahit galit ka na, hindi mo siya tatawagin ng ano, kasi ano yun eh, pagka galit ka na tapos sasakyan yun ng kalaban. Sabi ko lang, Lord, tulungan mo po ako. Oo. O kung minsan, pag halimbawa hindi napigilan, pag nakapag, uh, ataas yung boses, uh, ano po, kumakalma po tayo kasi pinaalala ni Lord, oops, lumalagpas ka na. Oo. So, yun, salamat po sa Diyos. Pa- ang ginagawa ko po, pag noong bago pa lang kami ng asawa ko, pagka yung medyo nag-argue na po kami, pupunta po ako sa altar. Ito po yung sharing ko. Punta ako sa altar, luluhod ako at magdadasal. Tapos maya-maya, di ko namalayan, sisilip, sinisilip pala niya ako na nag, ako'y nagdadasal. Kalma na siya, sasabi niya sa akin, halika, halika, umupo ka dito. Sabi niya po sa akin. Kaya parang wow, ang, ang ganda. Kapag ang karunungan galing sa Panginoon yung ating ginagamit po at hindi yung sarili nating ano, yung, yung ating sariling uh, emosyon na sisigaw-sigaw tayo, nagagalit po tayo, ay <clears throat> maganda po ang relasyon. I'm so blessed po doon sa unang nagpatotoo tungkol po sa mga anak niya. Tama po yung payo ni nanay, wisdom po yon ng mga nanay, na kapag ang nanay po talaga ay nagsasalita sa mga anak, hindi lamang po yung nagsasalita siya na ano, uh, kung ano-ano, kundi yung pananalita po niya na mayroong pag-ibig galing sa Diyos dahil uh, siya po ay connected sa ating Panginoon, nagdadasal, humihingi kay Lord ng, ng gabay. Yan po dapat ang gagawin ng mga magulang, nanay, tatay. Laging madasalin, laging humingi ng tulong sa ating Panginoon ng karunungan. Kasi kung kayo, kayo lang na mga magulang, gusto nyong ipasunod sa inyong mga anak ang ibig at gusto nyo, pero walang kapangyarihan, walang kasamang dasal, kapangyarihan na galing sa Diyos. Kasi yung panalangin po ng magulang, dinidinig po yun ng Panginoon eh. Lalo na po pag always connected. So, may kasama po yan na uh, kapangyarihan pag nagdadasal ang magulang sa Panginoon, humingi ng tulong.
Ayan, sinasamahan po ng Panginoon yan. Tinutulungan po yan sila. Kaya nagkakaroon po ng kaayusan ng pamilya. Yes. Kaya napakahalaga po, napakahalaga po talaga na ang magulang ang, ay always connected po sa ating Panginoon. At ang mga anak ay lagi pong nakikinig sa mga magulang. Dahil ang buong pamilya po <clears throat> ay magkakaroon po ng maayos na pagsasama, luluwag po yung kanilang mga buhay, ibig sabihin, madali, ma- mas magaan, mas magaan po yung kanilang buhay at walang, walang anak na pabigat kapag ang magulang ay nagkakaisa na nakakonect sa ating Panginoon. Gaano man katalino ang magulang, gaano man ka uh, taas yung kanyang pinag-aralan, kung hindi siya nakakonect sa Panginoon. Kaya yun nga po ang nangyayari. May mga magulang na uh, base po ito sa reality, na magandang trabaho, magandang sweldo, malaki ang sweldo, uh, pero ang mga anak pinaaral nila sa magagandang school, magagandang uh, mga courses na kinukuha nila, magagandang mga ano ba, ah, uh, anong tawag nito, yung matataas na mga mga courses. Pero ang nangyayari, ang mga anak po ay nadadala sa impluwensya ng mundo, nagdodroga, hanggang nadidepress, hanggang yung iba nagpapakamatay. Kasi walang kaayusan ng pamilya, walang kapayapaan. Yes, yun po. Pero kung ang pamilya, kahit simple lang, marami po ako napakinggan dyan sa gawain. Walang pinag-aralan, pareho ang nanay at tatay. Nagtatanim lang ng palay. Pero every Sunday, nagkakaisa po sila buong mag-anak, pupunta ng simbahan. Inuuna po nila ang gawa, ang simbahan at gawain ng Panginoon. Magugulat ka na lang. Tatayo po ang nanay at sasabihin po ng nanay, salamat sa Diyos, ang aking mga anak ay tapos lahat sa pag-aaral kahit kaming mag-asawa ay walang pinag-aralan. Bakit? Dahil po ang Diyos ay tumutulong. Tinutulungan po ng Diyos ang pamilyang nakakonect sa Kanya. That's true. It's true po. Kaya napakabuti ng ating Diyos na buhay dahil mayroon po tayo ngayong pinakikinggan na nagbibigay po sa atin ng inspirasyon.
Nakakatulong po ito sa ating buhay na pananampalataya, ang gawain ni Yahweh El Shaddai. Kaya Lord, ang paurang at papuri pagsamba sa iyo lamang. Salamat po, Lord God, sa mensahe po na nagbibigay inspirasyon at nagpapaalala. Through po sa inyong abang lingkod, uh, through po sa inyong piniling lingkod, in Jesus' name. Ang pinili pong ninyong lingkod na nagpapahayag po sa uh, pagpipigil sa sarili, sa, sa, sa pananalita, eh walang iba kundi si Brother Angelo Macario. To God be the glory. Salamat po. God bless us all. Thank you po.